Okay mga boss idol, magbibigay lang ulit ako ng simple tips para sa ating Bajaj R E. Baka maranasan nyo ito mga boss idol na hindi na siya nag-i-start sa ignition. Kaya naka-neutral po yan ha. Try lang natin i-start. Yan mga boss idol, so di siya nag-i-start, no. Ngayon naman i-check natin dito sa kanyang relay. At dito po tayo unang-una mag-check kung wala pong starter yung ating unit. Ang gagawin natin ay ida-direct lang natin to. Dito po yung positive na linya mula sa battery, papunta po yan sa relay at tatagos naman siya dito sa positive na linya papuntang starter. Gamit lang tayo ng bakal para ma-direct natin siya. Ayan mga boss idol, nag-spark siya at nag-start. Basta pag may spark po yung relay, ibig sabihin goods po yung ating starter. Ayan, at i-off lang natin at subukan natin ulit baka sakaling gumana yung susian. Yan mga boss, so hindi talaga siya gumana sa susi. At balik tayo dito sa kanyang relay. Possible problem po dyan ay palitin na yung kanyang relay, starter relay. Sa ganitong sitwasyon, pwede mo siyang i-direct pero medyo mahirap lang kasi nasa ilalim siya ng upuan. Kaya ang gagawin lang natin ay gawa natin siya ng linya, direct papunta sa relay, papuntang starter. Dito sa ilalim ng dashboard, dito sa socket ng ating ignition switch, makikita mo yung kulay pula na wire na may yellow line. Diyan po tayo mag-jumper ng wire papunta doon sa relay. Yan, at nakaready na ako ng wire mga boss idol, no. At dito naman natin siya ikakabit sa kulay dilaw na may red line. Yan, at ikabit lang muna natin siya dito sa kanyang wire. Paalala lang ulit ha, kulay dilaw na may red line. Diyan natin siya ikakabit. Doon naman sa switch ay kulay pula na may yellow line. So baliktad yung kanyang kulay, no. Yan, at nakabit na natin siya mga boss idol. Yan na po yung kanyang linya. So pwede po natin siyang idaan sa ilalim para hindi siya sagabal. Tandaan lang natin na kulay pula yung wire na may line naman na yellow. Diyan po natin siya ididikit. At dito sa kabila ay kulay dilaw na may red line naman. Ngayon ay subukan na natin kung gumana ba yung D I Y natin. Start lang natin. Yan mga boss idol, gumana na po siya. Subukan natin ulit para sigurado. Okay na mga boss idol. So yan lang po yung remedyo natin kung sakaling wala kayong mabila na relay. Pwede natin siyang gawa ng paraan para lang gumana yung starter natin. Pero mas maganda pa rin kung meron namang stock ay bilhan na natin siya ng bago. Pansamantala, kung wala pa kayong budget mga boss idol ay pwede natin itong gawin mga boss idol. Gayahin nyo lang ito mga boss idol. Basta pag wala yung starter yung unit natin ay possible na nasa relay or sa starter na mismo. Ganyan lang po mga boss idol, at sana ay meron akong naitulong sa inyo kahit kaunti. Maraming salamat po sa inyong panonood. Paki-follow, like and share na rin mga boss idol.